Samantala naman po, humingi naman tayo ng update kaugnay pa din po ng bagyong si Carina. Direkta po mula sa Radyo ng Bayan, Tuguegarao, Cagayan. May Ronda Probinsya si Vivian Catalon de Guzman. Magandang gabi sa iyo, Vivian.
Maraming salamat at magandang gabi, Julius. Sa pagdanas ng hagupit na bagyong si Carina ng lalawigan ng Cagayan, deklarado ng walang pasok bukas sa paaralan dito sa probinsya. Ito inihayag ni Cagayan Governor Manuel Mamba bilang pagtiyak ng kaligtasan ng mga mag-aaral sa harap na posibleng pagtaas ng tubig sa ilang mga ilog dito sa Cagayan. Sinabi ni Ginoong Rogie Sending ng Provincial Information Office, tanging ang Northern Cagayan ang walang pasok mula kindergarten hanggang kolehiyo. Kinabibilangan ito ng Gattaran, Lal-lo, Camalaniugan, Buguey, Santa Teresita, Santa Ana, Alacap, Lasam, Ballesteros, Sanchez Mira, Pamplona, Claveria, Santa Praxedes at sa isla ng Calayan. Sa ibang bahagi ng Cagayan, kasama ang Tuguegarao City, ay tanging mga kinder hanggang senior high school lamang ang walang pasok. Samantala, matapos maglandfall ang bagyo, iniulat ng DPWH na bukas pa rin sa trapiko ang buong daang Maharlika kasama ang Jadi at Santa Fe sa Nueva Vizcaya. Sa ngayon ay nagsisimula ng tumanggap ng mga reports ang PDRRMC Cagayan tungkol sa pinsalang dulot ng bagyo sa mga pananim at mga ari-arian ng mga Cagayano. Para sa Ronda Probinsya ng PTV News, Vivian Catalon de Guzman, nag-uulat mula sa DWPE Radyo ng Bayan, Tuguegarao.
Hi, ako po si Aljo Bendijo. Subscribe na sa PTV YouTube channel. I-click lang ang subscribe button.